Alam na ng Department of Energy ang sanhi ng malawakang brownout na naranasan sa Bohol, Leyte at Cebu kaninang madaling araw. Narito report ni Julio Segovia.
Iniimbestigahan na ng Department of Energy ang sanhi ng malawakang brownout sa Visayas kaninang madaling araw. 3 oras din ang binuno bago unti-unting bumalik ang supply ng kuryente. Partikular na naapektuhan ng Cebu City. Sa inisyal na pagsisiyasat, posibleng may nagtrip daw sa transmission line.
It's not necessarily the NGCP lines. It can be a plant. Kung planta naman yan, bakit nag-cascade? Every time naman meron tayong problema na ganito, kailangan natin na task force. Why do we investigate? Because we want to find out what happened, okay, and then prevent it from happening again.
Namemeligro ring makaranas ng 1 hanggang 2 oras na brownout ang Mindanao sa susunod na linggo. Aabot na kasi sa 200 megawatts ang kulang na power supply roon. Bukod sa naka-maintenance shutdown ng STEAG, sasabay pa sa pagkukumpuni ang ilang power plant. Pati mga taga Luzon, hindi pa rin lusot sa banta ng brownout. Kaya minamadali na ng Senado ang bersyon nito ng special powers na ipagkakaloob kay Pangulong Aquino para tugunan ang pinangambahang krisis sa kuryente ngayong tag-init. Sa Miyerkules ito inaasahang maipasa bago mag-convene ng Senado at mababang kapulungan para sa bicameral conference. Pero di gaya ng House version. Sa consumers at hindi sa Malampaya Fund, gustong ipasalo ng Senado ang gastos sa Interruptible Load Program o ILP. Ang pondo sa Malampaya, gamitin na lang daw na pambayad sa mga generating company na may special rate. Sa kwenta ni Senate Committee on Energy Chairman Senator Serge Osmeña III, 1 centavo kada kilowatt hour na dagdag daw ito sa lahat ng taga Luzon. Bukod pa ito sa posibleng piso kada kilowatt hour na taas singil ng mga generating company dahil sa maintenance shutdown ng Malampaya Natural Gas Facility sa Marso.
We must not be afraid to pass on the extra cost of power because it's only when their bill goes up that they will start saving power. They have to do their share in lowering the demand.
Ang simpleng pagtitipid sa kuryente, malaki raw talaga ang maitutulong para maiwasan ang brownout sa tag-init.
Chris, ang savings mo is as much as anywhere from 20 to 30% ng electricity bill mo. So we're looking at, lagay mo lang 20%, you're looking at 400 megawatts.
Julio Segovia, GMA News.